Isang tanong ang haharapin natin ngayon, saan sa Earth o mundo may bansang pinakamalapit o point na malapit sa buwan? Ang pagtuklas nito ay magdadala sa atin sa isang kakaibang realidad na tila'y hindi pa natin gaanong nauunawaan. Handa na ba kayo para malaman kung anong bansa ito? Hindi ito ang Mount Everest kundi ang bundok sa bansang ito kung saan maraming kakaibang physics na nangyayari. Gusto mo bang malaman kung saan ito? Ano nga ba ang nangyayari doon at paano ka magiging mas malapit sa buwan? Halika't samahan niyo ako sa isa sa pinakakaakit-akit na bansa sa mundo, kung saan puno ng adventure, kalikasan at masayang mga tao. Handa ka na ba? Ang bansang point na malapit sa buwan.
Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench T V, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench T V, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench T V. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay.
Kamusta mga kaibigan? Ako si Brench at narito tayo sa ating bagong video ng Brench T V. Ating tatalakayin ang bansang point ng Earth kung saan sinasabing malapit ito sa buwan. Handa na ba kayo? Magsimula na tayo. Tuwing gabi, nasasaksihan natin ang maliwanag na buwan kasama ang mga bituin. Ang hugis nito ay palaging nagbabago, may mga pagkakataong kalahati lang ito ngunit may mga pagkakataong buo itong tumitindi sa kalangitan, parang diamanteng liwanag. Noong nakaraan, tinalakay natin ang tungkol sa Total Solar Eclipse, na naganap noong Abril eight, twenty twenty-four. Alam niyo ba na ang buwan ay ang ating natural satellite sa kalawakan? Naka-orbit ito sa ating mundo mula noong four point five billion years na ang nakaraan. Madaming iba't ibang teorya kung paano nabuo ang ating buwan o natural satellite. Ngunit ang mas pinaniniwalaang teorya ngayon ay ang Giant Impact Hypothesis. Ayon sa pag-aaral ng ating mga scientists, ang Giant Impact Hypothesis ay ang pagbuo ng buwan sa pagbangga o impact ng isang maliit na planeta na tinawag na Theia at nagdulot ng malaking pagsabog. Ang pagsabog na ito ay naghulma ng mga debris mula sa Earth at Theia, at naging disk ito. Nagpatuloy sa pag-ikot ng mga debris hanggang sa nabuo ang proto-buwan.
Sa paglaon, ang proto-buwan ay naging kasalukuyang ang ating buwan na nakikita natin sa kalawakan. Ang distansya ng buwan mula sa Earth ay nakakaimpluwensya sa lakas ng mga alon sa karagatan at sa hitsura ng mga solar eclipse sa ating kalangitan. Ang average na distansya sa pagitan ng asul na planeta at ng kanyang tanging natural na satellite ay mga dalawang daan at tatlumpu't walong libo walong daan at limampu't limang milya, tatlong daan at walumpu't apat na libo't apat na raang kilometro. At kung ikaw ay nasa Earth at magmamaneho ka ng sasakyan papunta sa Moon, sa bilis na one hundred kilometers per hour ay aabutin ka ng four thousand fifty-eight days o mahigit eleven years, upang makarating sa Moon. At noong nineteen sixty-nine, batay sa ating history, sinasabing sina Neil Armstrong at Buzz Aldrin ang unang nakaapak sa buwan mula sa misyon ng Apollo labing isa. Atin naman talakayin ang Earth. Ang ating mundo ay hindi perpektong bilog kundi oblate spheroid, dahil sa paghila ng gravity ng ating planeta. Ang oblate spheroid ay isang uri ng geometriko na hugis na may parehong lawak at kataasan, ngunit may paliit na equator kaysa sa polar axis. Ito ay tansya ng hugis ng Earth dahil sa epekto ng bilis ng pag-ikot nito at ng sobrang gravitational pull ng mga karatig na planeta, at ng buwan. Ang ibig sabihin, ang Earth ay mas pababa sa equator kaysa sa mga pole nito. Ito ay dulot ng pag-ikot ng Earth sa kanyang axis at ng gravitational pull ng tubig at iba pang mga elemento sa planeta. Kaya't ang saktong tansya ng hugis ng Earth ay isang oblate spheroid. Ang kahalagahan ng pagtukoy sa shape ng Earth bilang isang oblate spheroid at ang pag-ikot nito ay mahalaga sa pag-aaral ng geograpiya at siyensya dahil ito ang nagtutukoy sa tunay na anyo ng ating planeta. Ang pag-unawa sa tunay na shape at pag-ikot ng Earth ay nagbibigay sa atin ng tamang perspektiba at impormasyon sa pag-aaral ng klima, topograpiya, at iba't ibang likas na yaman ng Earth. Ito rin ang nagsisilbing batayan sa pag-aaral ng plate tectonics, oceanography, at iba pang field ng siyensya na may kaugnayan sa Earth at kanyang kalikasan. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa oblate spheroid na shape at pag-ikot ng Earth, mas maaari nating maunawaan at maipaliwanag ang mga natural phenomena at proseso na nagaganap sa ating planeta. Ito rin ang nagbibigay sa atin ng oportunidad na magkaroon ng mas malalim at mas malawak na kaalaman at pananaw sa mundo na ating ginagalawan. Ang Mount Everest, na matatagpuan sa Himalaya sa gilid ng Nepal at Tibet, ang pinakamataas na bundok sa mundo, na may tuktok na umaabot sa taas na dalawampu't siyam na libo't dalawampu't siyam na talampakan, walong libo walong daan at apatnapu't walong metro, mula sa antas ng dagat o sea level. Itinuturing itong isa sa pinakamahirap na bundok na akyatin, mayroong matinding mga kondisyon sa panahon at mabatong kalupaan.
Ang Mount Everest ay one thousand nine hundred thirty-three point seven eight milya, three thousand one hundred twelve point one two na kilometro, sa hilagaang Ecuador. Ito ay matatagpuan sa hilagang hemisphere. Kaya naman malayo ito sa gitna ng ating mundo. Ito ang pinakamataas na sinukat ngunit hindi ito ang punto ng Earth. Saan naman ang bansang punto ng Earth at pinakamalapit sa atin buwan o kalawakan? Ito ay nasa Timog Amerika at matatagpuan sa kanlurang baybayin ng kontinente. Ito ay matatagpuan sa gitnang hemisperyo, malapit sa Ecuador o Equator, na nagpapahiwatig na ito ay nasa parehong hilaga at timog ng Ecuador. Nasa kahabaan ng Ecuador o ang zero degrees latitude. Ito rin ay matatagpuan sa Western Hemisphere o kanlurang hemisperyo ng mundo. Matatagpuan ito sa gitnang latitude o tropikal na lugar, kung saan mainit at maulan ang klima. Maraming mga kakaibang physics na nagaganap dito. At karaniwan sa lugar na ito ay mayroong magandang biodiversity at makikita ang radyasyon ng araw mula sa araw sa buong taon. Dito matatagpuan ang highest official capital city in the world. Ang pangunahing wika dito ay Espanyol. World's largest exporter of bananas and one of the largest exporter of flowers. Ang bansang ito din madaming nagaganap na kasiyahan taon-taon gaya ng mga iba't ibang festival, kasama na dito ang Inti Raymi o Fiesta ng Araw at Carnival. Nahahati ito sa rehiyon. Ang Amazonia, ang malaking tropical rainforest na nasa silangang bahagi ng bansa. Ang Costa, ang coastal region sa kanluran ng bansa, kung saan matatagpuan ang mga beaches at fishing villages. Ang Galapagos Islands, ang grupo ng isla sa timog-silangang bahagi ng bansa, kung saan matatagpuan ang mga natatanging wildlife species na hindi matatagpuan sa iba pang bahagi ng mundo. At ang Sierra, ang mountainous region sa gitna ng bansa, kung saan matatagpuan ang Cordillera Andes. Dito din matatagpuan ang kanilang kapital ang Quito. Naisip niyo na ba kung anong bansa ito? Ang bansang ito ay ang Ecuador, kung saan sinasabing dito matatagpuan ang lugar na the furthest point from the Earth's center. Ang kanilang bundok na Mount Chimborazo. Hindi ito ang pinakamataas na bundok, ngunit sa geographical location nito, ito ang pinakapunto ng ating mundo sa kalawakan. Ang bundok na pinakamataas na sukat sa gitna ng ating mundo, dahil sa hugis at pag-access ng Earth. At sa summit ng Mount Chimborazo ay kakaibang experience ang iyong makikita dito na tila ba, kita mo na ang hugis ng ating mundo.
At sa lugar ng eksaktong gitna ng equator line, madaming kakaibang physics ang nagaganap dito. Gaya na lang ng nakakapagpatayo ka ng itlog, hindi makalakad ng diretso at hindi umiikot ang tubig sa sink na tinatawag na Coriolis effects. Ang dahilan ng hindi pag-ikot ng tubig sa gitnang bahagi ng equator sa Ecuador ay dahil sa pangunahing puwersa ng Coriolis. Ito ay isang epekto na dulot ng rotation ng planeta kung saan ang tubig sa hemisperyo ng hilaga ng Ecuador ay kumikilos papunta sa kanlurang direksyon habang ang tubig sa hemisperyo ng timog ng equator ay kumikilos sa silangan. Matindi din ang sikat ng araw na makikita araw-araw sa buong taon. At sa gabi tila diamanteng nakatindig ang ating buwan sa langit. Hindi lang ang buwan malapit ang bansang Ecuador. Pinakamalapit din ito sa araw, at sa ating kalawakan. Ang Mount Chimborazo ay hindi lamang isang bundok, ito'y isang tanda ng likas na ganda at lakas. Ang kanyang presensya ay humihiling ng respeto at paghanga, nagpapaalaala sa atin ng kadakilaan sa paligid. Mula sa tuktok, masisilayan natin ang malawak na lupa sa ibaba, nagsasalin-silim ang kulay ng kalikasan. Ngunit ang Mount Chimborazo ay hindi lamang isang geographical na kagilagilalas, ito'y isang sagisag ng pagtitiis at lakas. Sa kabila ng mga hamon na kinaharap nito sa mga siglo, ang bundok ay nananatiling matayog, isang tanglaw ng pag-asa para sa lahat ng sa kanya'y tumitingin. Habang ating pinanunuot ang kagandahan ng bundok ng Chimborazo, tayo ay mapapaisip sa ating lugar sa malawak na universo at sa mga kagilagilalas na naghihintay sa atin kung tayo'y magpasya na magkaroon ng pagsasaliksik. Ang paglalakbay patungo sa pinakamataas na bahagi ng mundo ay hindi lamang isang pisikal na pag-akyat, ito'y isang espiritual na damdamin, isang koneksyon sa isang bagay na higit pa sa ating sarili. Salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na puno ng kahanga-hanga patungo sa bundok ng Chimborazo, isang lugar kung saan ang lupa ay dumarampa sa langit, at ang mga pangarap ay nagiging katotohanan. Abangan ang marami pang mga pakikipagsapalaran sa Brench T V.